Magandang araw pala sa inyo. Nandito ulit tayo sa topic natin ng pagpili ng pampuling. Pampuling 02. Ito pala si Miss Money, isa sa mga multiple natin at producer, good producer at flyer natin. Ito pala yung tip ko sa inyo sa pagpili. Kasi dito sa akin yan ha, yung ginagawa namin sa loop namin. Ang una kong ginawa, syempre yung territorial. Pero ito, hen kasi to. Ang ginagawa ko naman sa hen para malaman ko kung papasok siya sa quality o sa gusto kong ibon na pampuling ay una, pag hinawakan mo siya, gusto ko magaan, bilog ang katawan o apple body. Ngayon, isa pang tinitignan ko sa pampuling ko ay yung kanyang mga pakpak. Ayan, yung kanyang mga pakpak. Ang gusto ko kasi matutulis yung dulo. Ayan. Tulis ang dulo. Siyempre, kompleto yung bagwis sa pampuling. Siya nga pala si Miss Money, o kaya kung tawagin ko si 075. 3 times champion to ng pan race. Meron siyang isang pan race na palibasa masama panahon. Multiple winner kasi to sa lahat ng club dito sa Calamba, sa Los Baños na pumipick up o kaya yung talagang pwede namin mapaglaruan dito sa Los Baños. Halos lahat doon ng club. Siguro 7 o hanggang 8 na club. Multiple winner siya. Tapos yung kanyang solo complete clocking na pan race, sa MRPC club yon. Ito ay kung bumaba, naikot kasi ito pala bago bumaba. Susunod natin video o vlog ay ipapakita ko kung paano mag-trapping. Trapping naman. Ito nga pala siya. Ang ibon kong si 075. Sa pagpili ko ay katawan at pakpak. Kaya ganun. That's all. Bye.